Sa gitna ng mga usap-usapang may malaking pagbabago sa Creamline, agad na pinatahan ni Alyssa Valdez ang komunidad sa kanyang diretsang mensahe na hindi siya aatras at patuloy na lalaban para sa Cool Smashers. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jonas Lavarias.
Pinabulaanan na mismo ni Creamline Cool Smashers star Alyssa Valdez ang mga kumakalat na usap-usapan tungkol sa kanyang posibleng pagreretiro kasunod ng quarterfinal exit ng kupunan sa 2025 PVL Reinforced Conference. Nagbigay linaw si Valdez sa pamamagitan ng isang social media post kung saan ipinahayag niya ang pasasalamat sa naging kampanya ng kupunan at ang determinasyong makabawi sa susunod na conference. Naghatid ito ng ginhawa sa mga fans na nag-alala na baka isa siya sa mga sinasabing magreretiro o aalis sa kupunan. Matatandaang umingay ang mga espekulasyon matapos ihayag ng Creamline Cool Smashers import na si Courtney Schwan sa isa sa kanyang post-game interview na may narinig umano siyang usapan sa locker room patungkol sa posibleng pag-alis o pagreretiro ng ilang manlalaro. Nagdulot naman ito ng pagkalito at pangamba sa hanay ng mga supporters, lalo na't matagal nang kilala ang Creamline bilang kupunang may matatag na core at may loyal na fanbase. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula sa Creamline Management hinggil sa sino mang posibleng umalis o magretiro sa roster. Gayunman, ang post ni Valdez ay nagsilbing malinaw na indikasyon na mananatili siya sa Cool Smashers at patuloy na pamumunuan ang kupunan sa kanilang pagbangon sa susunod na conference. Ako, si Jonas Lavarias, Abante Sports, Now na.